Nung bago pa lang po ako dito sa Canada, klase-klaseng survival jobs ang napasukan ko. Andyan po yung tagapunas ng shopping cart sa mga grocery stores. At ang per hour ko noon is $12. Napakahirap gawin dahil medyo nung baguhan pa tayo dito sa Canada ay medyo mataas pa ang pride natin dahil hindi po ito ang trabaho na inaasahan natin. Nasanay po ako na nag-uutos ng trabaho nung nandun pa po ako sa Middle East. Nagtatrabaho din po ako sa fast food, tagaluto, tagahugas, tagalinis ng kusina, at ang per hour ko noon is 12.50. Nagtatrabaho din po ako as cashier sa mga grocery stores. Ang offer sa akin is $12 per hour. At hindi lang yan, nagkukuskos din ako o naglilinis ng bahay, apartment, paaralan, offices, restaurant, kahit anong racket basta merong pera na papasok. Mahabang pagtitiis, mahabang pasensya, maraming iyak, maraming stress, maraming lungkot, basta marami ang iyak kaysa kinikitang dolyares.
In spite of that po, hindi naman forever and ever ang ating paghihirap at pagtitiis dito sa Canada. Siyempre, sa simula lang po yon. Once makapag-adjust na po tayo, pwede na po tayo mag-upgrade o mag-aral kung kaya para makahanap ng magandang trabaho o di kaya'y pursue your dream job. Siyempre, mas mataas na sahod. At siyempre, magagawa mo po mga yon pag naging PR o citizen na tayo sa Canada.
Medyo natagalan lang po kami sa pagkuha ng citizenship namin kasi inaantay ko pa po na maging eligible yung mga bata. Mas nauna po akong dumating dito sa Canada, saka ko pa po sila kinuha nung settle na po ako. Hindi po ako nagmamadali na kunin ang aking mga anak dahil natatakot po ako na pag failure ako, hindi po ako makakagalaw kaagad dahil kasama ang mga bata. Nung sigurado na po ako na secure na ang status ko, yon, kinuha ko po sila kaagad. Yung mga kinikita ko sa survival jobs na pinaggagawa ko at minsan nabash pa ako sa pinakaunang vlog ko dahil mukha na daw akong zombie, ngarag, halatang walang tulog. Hindi ko po yung pinagsisihan dahil nagbunga po ang aking pagsisikap, pagtsatsaga, pagtitiis, at lalong-lalo na ang hindi sumuko sa laban ng buhay. Siguro pagka malakas ang loob mo, single parent ka, may dalawa kang anak, at worry na worry ka kung paano mo sila bubuhayin, paano mo sila mabigyan ng magandang kinabukasan, at alam mo naman sa sarili mo na wala ka naman ding makukuhang financial support sa pamilya natin sa Pilipinas, kaya todong diskarte hanggang sa makarating dito sa Canada. Hindi madali, walang shortcut, pero dahan-dahan nakakamit ang mga goal.
Hindi na bali ako. Ang importante yung mga bata na lang at patuloy ang pagsusuporta ko sa pamilya ko sa Pilipinas. 'Di ba kung nasa Pilipinas tayo, kahit naman sabihin natin na 50,000 ang sahod mo sa isang buwan, kulang na kulang pa po 'yon, lalo na pag may sakit ang isa sa pamilya natin o di kaya ay nagpapaaral tayo. 'Di ba? Pilipinas, pag mahirap tayo, feel na feel natin. Samantala dito sa Canada, kahit low income tayo, yung comfort ng buhay, talagang comfort mong mafe-feel kahit na low income ka. Basta para sa akin, maganda ang Canada. Pero hindi ko po sinasabi ha, ang Canada ay para sa lahat. Meron din po ayaw sa Canada, kaya po sila umalis ng Canada dahil hindi po nami-meet yung mga expectation nila. Pero para sa akin, ang Canada ay okay na okay. Pagtanda natin, meron tayong pension. Ilan ba ang pension makukuha natin sa government? Dalawa. Tapos may work pension ka pa. Tapos, pag nagme-maintenance na tayo, sa pagdating ng panahon, kung magkakasakit man tayo, at least yung mga gamot na iniinom natin, walang bayad. Kung magbabayad man tayo dahil walang insurance, kaunti lang. Hindi katulad sa atin. Katulad ng sa kaibigan ko, ang per week niya sa maintenance niya is 1,800 pesos. Napakabigat po nun, di ba?
Hindi lang sa paghahanap buhay ang pag-a-adjust mo dito sa Canada. Ang pinaka-worst is yung mga kasama mo sa bahay. Kala mo, una silang naging PR o nauna silang naging citizen dito sa Canada o nauna silang dumating dito sa Canada, feeling nila nagmamay-ari na din sila ng bansa. Kaya ang tingin nila sa mga katulad natin na baguhan dito sa Canada, mga syungak-syungak. Alam mo yun? Yung pa naman ang gusto natin pag nasa bahay na tayo, eh magpahinga na lang tayo dahil pagod. Kaso kabaliktaran. Sila pa yung mga tao na nagrerenta ka nga, nagrerenta ka sa bahay nila pero wala. Kahit pagprito ng ulam, hindi pwede kasi mangamoy yung bahay nila. Eh, nagbabayad ka naman ng buo. Nagbabayad ka naman ng buong renta. Kaya mahirap talaga. Hindi katulad sa Dubai. Diba, yung flat doon, ilan tayong nakatira? Wala, napakasaya. Nagpang-abot pa tayo nagluluto, sama-sama sa kusina. Walang issue, walang pakialamanan. Pero dito, iba eh. Dahil siguro mahal ang bahay na nabili nila. Pero dapat hindi na sila nagpaparenta eh. Char, nami-personal ako. Diba? Char, char lang yon. Alam mo yun? <laughs> Alam mo yun? Maraming makaka-relate nito. Basta.
Naranasan ko yan.
Hindi lang po sa kasamahan natin sa bahay tayo mag-a-adjust, pati na din sa mga kasamahan natin sa trabaho. Para sa akin po, mas maganda pang makasama sa trabaho ang mga locals dito kasi napaka-polite nila. Unlike sa mga kababayan natin, hindi ko naman po nilahat, pero meron talaga tayo mga kababayan na talagang ewan ko, basta. At mag-ingat tayo sa mga ibang kababayan natin kasi sila din yung halimbawa, mahilig magsumbong. Hindi mo alam kung ano ang habol nila, kung bakit gano'n ang mga ugali nila. At uso din dito sa Canada yung grupo-grupo sa mga magkakaibigan. Kung hindi ka po nila feel na maging kasali sa grupo, ay huwag mo na lang ipilit ang sarili mo. Mas mabuti pa na mag-isa ka na lang kaysa sasama ka sa mga grupo tapos sila-sila din naman ang nagba-backfight. 'Di ba? Napaka-ungrateful naman ng gano'n. Sila-sila ang nagtsitsismisan, sila-sila ang nagba-backfight, sila-sila din ang nagpabonggahan, lalong-lalo na sa mga sasakyan. Kaya ang resulta, nababaon sila sa utang kasi bongga dito, bongga doon. Ay, sila-sila din ang nag-aaway-away sa bandang huli. Kaya advisable kung dito po sa Canada at nakakakita po kayo o nakakamit po kayo ng mabuting tao na kabayan, i-keep nyo na, gawin nyo ng best friend. Mag-best friend na kayo. Kasi mahirap po makakita ng totoong tao dito sa Canada. Kadalasan po ay purong plastic. Purong plastic talaga. Kadalasan po ay gamitan, hilaan pababa. Hindi naman po lahat. Naranasan ko rin po ang hirap nung panahon na wala pa po akong sasakyan. Hindi pa po ako marunong mag-drive. Ang hirap-hirap pong mag-commute. Ang bus po o transportation dito sa Nova Scotia is hindi karamihan. Depende na lang po kung nasa city proper ka. So katulad po sa area namin, hindi po accessible ang sasakyan dito. Ang lugar po dito malalayo. Kung pupunta ka po ng Halifax from sa area namin, magta-travel ka po ng mga 30 minutes. Kung magbabas po, it would take you 1.5 hours papunta doon sa Halifax mismo. Nararanasan ko po na umiyak habang naglalakad pa uwi at papuntang trabaho dahil sa kakaisip kung ano ang magiging outcome sa pagpunta ko dito sa Canada, kung magiging PR ba ako, ano ba ang magiging buhay ko 5 years from now, ano ba ang buhay ko 3 years from now, makukuha ko pa yung mga bata. Maraming bumabagabag sa isip mo pagka hindi pa po settle dito sa Canada. Kaya mai-stress ka po.
Since baguhan pa po tayo dito sa Canada at wala pa po tayong budget na pambili ng maayos-ayos na winter gears na komportable ka, pwede din po tayo mag-join sa mga marketplace sa Facebook or mga tambayan ng mga Pinoy at marami pong magbibigay na mga free furnitures, damit, sapatos, o mayroon ding mga pagkain. Marami-rami din namang mga Pilipino na mababait dito, lalo na po pag nag-join ka po sa mga church. Ang dami-dami pong tutulong sa inyo pagka baguhan pa lang po dito sa Canada. Hindi naman po lahat ng mga kababayan natin maiepal. Marami-rami din naman ang mga mababait. At nararanasan ko din po yung naabutan ng snowstorm, naabutan ng ulan. Okay lang sana eh kaso sobrang lamig ng hangin. Hindi mo talaga kakayanin kung mahina ka sa lamig. Kaya advisable din na bumili ng mga proper winter gears. Nung nakaluwang-luwang na po ako sa budget, saka na lang po ako bumili ng aking gusto na winter jacket. Ang gusto ko po kasing winter jacket, yung hanggang talampakan siya kahaba, na pang negative 45. Ganun po ang binili ko. At mayroon din po akong binili na winter jacket na hanggang tuhod. Yung winter boots ko, bale mag 5 years na sa akin. Buhay pa naman siya hanggang ngayon. Isa lang po ang binili ko kasi medyo kamahalan. Uso din po dito yung shopping online, tapos i-installment mo yung babayaran mo. 6 months, 3 months, depende po sa'yo at wala pong interest yon. Uso din po yun dito. Kaya mabilis po mangutang dito. Kaya kailangan lang mag-control. Nung baguhan pa lang po ako dito sa Canada, muntikan na din po akong napauwi. Gustong-gusto ko na pong umuwi dahil nakakapagod po. Mas marami po ang pagod kaysa kinikita mo. Kunti lang ang tulog at maraming pagod, tapos malaki pa ang bawas sa tax sa sahod mo. At magkaka-owing ka pa pag-file mo ng tax sa annual tax. Pero lahat ng yon na o-overcome ko naman po at nagbunga naman ang aking mga paghihirap, mga pagtitiis, at wala po akong pinagsisisihan.
Pero ngayon po, okay na okay na po ako. Isa na lang po ang nagiging trabaho ko at petiks-petiks na lang din.
Sana po naging inspirasyon ang video na to, lalong-lalo po sa mga individual na nangangarap na makapunta ng Canada o kung hindi man sa Canada, sa mga individual na gustong magtrabaho abroad o manirahan sa abroad. Huwag po tayong mag-give up sa mga dreams and goals natin para sa ating sarili o di kaya'y para sa ating pamilya o di kaya'y kung ano man ang rason natin at gustong-gusto nating mag-abroad. Fighting lang po tayo. Good luck po sa ating lahat. God bless po. Bye! See you next time. Don't forget to subscribe, like, and share na din. Thank you. Bye!